Kapag ako'y nagtatanim ng sili, hindi ako gumagamit ng insecticide, pesticide o chemical na pataba. Iyon ay dahil natutunan ko ang tatlong mahalagang tip mula sa mga malalaking magsasaka na malaki ang naitutulong sa pagdami ng ani ng sili. Kapag nagtatanim ng sili, maaari mong gamitin ang double planting method na may pagitan na thirty hanggang forty-five centimeters bawat pares ng tanim. Upang maiwasan ang peste at sakit, makakagawa tayo ng environment-friendly na solusyon sa bahay. Paghaluin ng mabuti ang fifteen grams ng baking soda, fifteen grams ng sabon, thirty grams ng tubig. Pagkatapos ay i-spray ito sa mga tanim na sili isang beses kada linggo. Makakatulong ito na epektibong mapigilan ang paglitaw ng mga peste at sakit. Kapag nagsimula ng mamunga ang mga sili, tunawin ang thirty grams ng asukal na pula sa thirty liters ng tubig at gamitin ito sa pagdidilig ng mga halaman. Makakatulong ito sa pagpapatibay ng mga ugat ng sili na magreresulta sa mas marami at mas dekalidad na bunga. Kung gusto mong matuto pa ng mga tips sa pagtatanim, huwag kalimutang i-follow ako palagi.